Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Fur baby na marunong magturo ng laruan na gustong ipabili sa kanyang fur parent, kinaaliwan online. Aso, nagbantay matapos pakainin ng isang pet and poultry supply, pinusuan ng netizens. Reaksyon ng fur parent na tila ayaw sa kiss ng kanyang golden retriever, trending. Mabilis ang wedding proposal ng kauuwi lamang na O F W sa kanyang nobya sa airport, viral. Pagbabalik Senado ng tagapagsulong ng free tuition fee law, ginamit ng isang netizen upang hikayatin ng kaibigan na bumalik sa pag-aaral. Kwelang humor ni Pope Leo the fourteenth, kinaaliwan ng publiko. At mag-ina sa Texas, sabay na nagtapos sa graduate school. Iba't ibang kwento na naman ng mga nagva-viral na kwento ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, marunong magturo. Anak na kung ituring ng ilan ng kanilang mga fur baby. Kaya naman tulad ng mga bata, abay spoiled din ang mga ito. Gaya na lamang ng aso na tampok sa viral video kung saan tila marunong magturo ng laruan na kanyang gustong bilhin. Bagay na kinaaliwan naman ng mga netizen. Ang cute na tagpong yan ni Shuri, panoorin sa trending report ni James Galange.
Sino ba naman ang mag-aakala na kahit ang mga fur baby ay marunong din palang magturo? Kinaaliwan kasi ngayon online ang cute na aso na si Shuri na sinasabing gaya ng ibang mga bata abay spoiled din ng kanyang mga amo.
Makikita kasi sa video na sa unang tingin pa lang ni Shuri ay ang laruang bola na agad ang kanyang nais pagdiskitahan na kahit ang mga amo ay di na rin napigilang kunan ang cute na tagpong ito. Dagdagan mo pa na pagtalon-talon ni Shuri sa tuwa tulad na lamang ng isang batang excited magpabili ng laruan sa kanyang mga magulang. Kaya kahit ang mga netizen, hindi na rin napigilan maantig sa cute na tagpong ito nang ilan ay pabiro pang nainis sa mga amo dahil sa tagal nga naman itong bilhin ng laruan para kay Shuri. Habang may isang netizen naman na nagsabi na isa raw anya itong wake-up call sa lahat ng fur parents na kailangan daw umanong sumakses sa buhay dahil ultimo ang mga fur baby ay marunong na rin daw magturo. Kalaunay nakuha din ni Shuri ang kanyang gusto at kitang-kita sa kanyang mga talon ang excitement na agad na nitong pinaglaruan at kagat-kagat sa kanilang pamamasyal. Samantala, umani na na mahigit dalawang milyong views ang naturang video sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Eat and Guard. Hindi uso sa aso na ito mula Guiguinto, Bulacan ang salitang eat and run dahil matapos itong pakainin sa isang pet and poultry supply, kapansin-pansin sa isang video kung paano niya bantayan ang naturang tindahan. Sama-sama tayong maantig sa report ni Mili Borja.
Isang video na kuha sa Guiguinto, Bulacan ang nagpaantig sa netizens kung saan makikitang nagbantay ang isang aso sa harap ng isang pet and poultry supply store para raw magpasalamat sa pagkain na ibinibigay sa kanya. Ayon sa nag-upload na si Trisha Suryo Reco Hermoso, hindi tiyak kung may amo ang aso pero palagi niyang pinapakain ito tuwing bumibisita sa kanilang tindahan. Dagdag niya, hindi niya na ito mauwi dahil mayroon na siyang tatlong alagang aso sa bahay, kaya pagkain at tubig na lamang ang kaya niyang ibigay. Napansin din niya na may mga sugat ang aso, kaya plano niyang bigyan ito ng gamot sa pagbalik nito. Maraming netizens ang humanga sa katapatan ng aso at nagkakaisang hilingin na ma-adopt ito o mabigyan ng tulong. Ang TikTok video, umabot na ng higit three hundred thousand views at thirty-eight thousand hearts sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kinatutuwaan online ang isang fur pet na ito mula sa Albay dahil sa tila allergic ito sa halik. Eh paano ba naman kasi? Ilang beses itong sinubukang halikan ng kanyang fur parent. Nakauwi lamang pero ang fur baby ay todo pa rin sa pag-iwas para lang hindi mahalikan. Ano nga ba ang dahilan ng golden retriever na si Shadow? Alamin sa report ni Dustin Bayog.
Yeah. <laughs> Kiss mo, sige.
Kiss mo na si Tita ni. Sige na.
Kinaaliwan online ang reaksyon ng isang golden retriever sa Albay matapos ang kanyang pagtanggi sa halik ng kanyang amo. Kahit ilang beses kasi itong pilitin ng kanyang fur mom na si Tita Nay, ay todo iwas pa rin ang golden retriever na si Shadow. Sa sobrang iwas nga nito, ay nililiyad niya na rin ang kanyang ulo para lang hindi mapagbigyan ng lambing ng kauwi lamang na fur parent. Sa dulo ng video ay tila one-sided kiss ang naging tagpo nang hindi talaga napapilit si Shadow. Kaugnay nito, sa isa pang video sa TikTok ay napag-alaman na hindi raw pala kasi ito nauwian ng pasalubong na chicken, kaya naman ay ganun na lamang ang kanyang pag-iwas.
Sa mood na. Diba? Siya.
Pero ngayon ay okay na raw ayon kay Tita Nay at muli na nagpapalambing at nagpapakiss si Shadow. Samantala, ang naunang video ay umabot na nga sa higit six hundred thousand views at higit fifty thousand likes. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, kinilig at napasana all na lamang ang mga naka-witness ng wedding proposal sa isang airport ng kauuwi lamang na overseas Filipino worker. Imbes kasi na placard para madaling matunton ng kanyang mga mahal sa buhay, ay iba ang nakasulat. Ang buong kwento sa nakakakilig na tagpong yan, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Marami ang kinilig at pumuso sa posted video na ito online kung saan nagpropose ang isang seaman at O F W sa kaniyang nobya na nag-aabang sa kanya sa airport. Imbis kasi na ang naghihintay ng kapamilya ang may hawak na placard, ay ang O F W mismo ang may dala nito at may nakasulat pang "Will you marry me" para sa kaniyang nobya. Kaya agad namang bumuhos ang suporta at sigawan sa mga nakapanood ng nakakakilig na tagpo sa Clark International Airport. Sa eksklusibong panayam ng D Z R H T V sa soon-to-be couple, Marso pa lamang daw ay pinlano na ni Christian ang proposal, ngunit may pangamba na ituloy ito dahil mahiyain aniya ang kaniyang partner na si Dixie.
Medyo parang fifty fifty ako kung itutuloy ko ba yung plano na yun. Pero, um, ayun nag-stick pa rin ako sa plan na yun and ayun.
Ang love story ng dalawa sobrang unexpected daw dahil sa pareha silang galing sa long-term relationship noon.
So, galing kami sa long relationship. And hindi pa talaga kami ready nun that time. Um, chinat ko siya pero sini-seen lang ako nun that time. And then umabot sa time na ayun nakita ko yung My Day niya, nag-reply ako. Ayun, dun na po siya nag-reply, then dun na nag-start. Ayun, hinatid sundo ko na siya, hanggang sa yun na.
May kaba niya kay Christian noong una na gawin ang plano pero nang maging buo ang kaniyang desisyon, lakas loob na niya itong ginawa sa harap ng maraming tao.
Pero hindi ko na-expect na may mga sumakay din pala. So yun, hala, parang napuno ata yung airport ay yung airplane nun. So expect ko hala, parang ang dami yatang tao sa labas kasi puno yung ano, eh, Puno yung Emirates nun that time. So, sobrang pinagpapawisan na ako ganito, ganyan. Kasi ano rin, eh, um, ewan ko, kinapalan ko na lang yung mukha ko sabi ko nga. <chuckles> So ayun, naging successful naman, na na-surprise ko naman siya.
Ayon naman kay Dixie, successful ang naging plano dahil talagang nasorpresa siya sa ginawa ni Christian.
Ang alam ko susundo lang naman kami, biglang may pa-gano'n. Sobrang surprise talaga. Hindi ko na-expect kasi hindi ko akalain na kaya niyang gumawa ng gano'ng bagay. Yun, tinutulak-tulak na ako dun sa harap ng family niya. Dun ko lang talaga nabasa, parang dun lang nag-sink in sa'kin na, "Totoo na ba 'to?" <laughs>
Dagdag pa ni Christian, unexpected rin daw ang suporta ng mga nakasaksi sa kanyang proposal dahil ang ilan tumigil pa at naghintay sa loob ng airport habang hinihintay ang matamis na I do ni Dixie.
Yung mga palabas as in naghintay po talaga sila dun sa moment na yun para alam niyo po yun, yung moment is parang sa'min lang talaga, dalawa. So, parang naghintay yung mga lalabas.
Dun sila sa loob nun, <chuckles> sa loob.
Sa li sa loob, oo, ang galing nga po, eh.
Nagbigay naman ng mensahe para sa isa't isa ang soon-to-be husband and wife na nakatakda ng ikasal sa Mayo ngayong taon.
Siguro isa siyang malaking blessings para sa'kin. Ayun lang po.
Alam mo naman na ikaw talaga yung answered prayer ko, na basta ikaw na yung answered prayer.
Mm.
So, thank you na binigyan mo ng peace yung heart ko, yung utak ko, lahat.
Mm.
Um, siyempre na ngayon nagpe-prepare tayo sa marriage. So, patuloy lang tayo dun sa kung ano yung gusto ni Lord sa'tin para at least, um, siyempre kung ano yung will ni Lord sa'tin, talagang yun yung para sa'tin, para happy lang.
Hmm.
Sa huli, nagbigay naman ng mensahe para sa katulad nilang mga nasa long-distance relationship situation o L D R, ang couple na si Christian and Dixie.
Siguro, um, maging center lang din natin siguro si Lord sa relationship natin.
Siyempre nagwo-work para sa future naman yun, eh. Kailangan talaga, ah, mahaba yung pasensya, pag-iintindi. Kasi kung tayo mahirap yung work natin dito sa sa'tin, sa mismong bansa natin, paano pa kaya sila na malayo sa mahal nila sa buhay. Kaya ganun, konting patience lang talaga, pag-iintindi lagi.
And sacrifices lang din talaga.
Mm.
Papabor din sa atin ang mundo, ika nga.
<chuckles>
<chuckles>
Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, bumuhos ang pag-asa ng mga Pilipino nang lumabas ang resulta ng nagdaang eleksyon nitong Lunes, lalo na sa listahan ng mga senador na nakapasok sa Magic twelve. Kaya naman marami ang nahikayat na patuloy na mangarap para sa bayan. At unang-una na nga riyan ang sektor ng mga kabataan. Katulad na lang ng kwento ng isang netizen na hinikayat ang kaibigan na magpatuloy sa pag-aaral sa pagkapanalo ng senador na nagsulong na gawin itong libre. Ang kwentong ito, ihahatid ni Rose Babiera.
Para sa ilan, ang pagkapanalo ng mga kandidato na binoto ay isang hakbang papalapit sa maginhawang buhay na pinangako ng mga ito. Ang mga politiko kasi naging simbolo na ng pag-asa ng mga tao, lalo na ng mga maralita. Kaya sa resulta ng nagdaang eleksyon, nabuhayan ng marami sa pagpasok sa labing dalawang senador ng mga kandidato na hindi inaasahan ng publiko. Kagaya na lamang ni Bam Aquino na hindi kailanman nakapasok sa survey nitong mga nagdaang buwan, ngunit pumangalawa sa tala na nakakuha ng pinakamaraming boto. Kaya labis ang tuwa ng mga kabataan, lalo na iyong mga nakinabang sa free tuition fee law na isinulong ni Aquino noong siya'y dating senador. Sa ilalim ng batas na ito, nabigyan ng libreng edukasyon ang mga libu-libong estudyante sa mga state universities and colleges o S U Cs, local universities and colleges o L U Cs, at technical vocational institutions sa ilalim ng TESDA. Layo ng batas na ito na mabigyan ng pantay-pantay na oportunidad ang mga kabataang Pilipino sa edukasyon. Kaya sa tuluyang pagpasok muli ni Aquino sa Senado, marami ang umaasa na gaganda pa ang sistema ng edukasyon. Katulad na lamang ng kwento ng isang netizen kung saan nagpaabot siya ng isang maikling mensahe ng panghihikayat sa kaibigan na magpatuloy na ito sa pag-aaral sa pagkapanalo ng senador na nagsulong gawing libre ito. Sinabi pa nito na binoto niya si Aquino habang nasa isip ang kaibigan, sa pag-asang ito ang magiging hudyat ng pagbabalik nito sa eskwela. Marami ang naantig sa pagkakaibigan ng dalawa. Ang ilan, panay tag din ng kanilang mga kakilala na tumigil din sa pag-aaral dahil sa kahirapan. May isang ina rin na nag-iwan ng comment na ang panalo ng mga katulad ni Aquino na tagapagsulong ng libre at kalidad na edukasyon ay panalo rin ng mga magulang na nagpapaaral sa kolehiyo. Gayunpaman, may ilan ding nagpahayag ng kanilang saloobin na bagamat libre ang tuisyon, mahirap pa rin itawid ang pag-aaral para sa mga taong walang pambili ng libro o pambayad sa mga extracurricular activities, kung saan naman daw tinataga ng bayarin ang mga estudyante. Kaya naman hiling ng isa ay gawin pang mas komprehensibo ito para mabigyan pa ng oportunidad ang mas maraming Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, hindi pa man nagtatagal matapos siyang maluklok bilang pinakabagong Santo Papa ng Simbahang Katolika. Tila lumalabas na ang likas na kulit ni Pope Leo the fourteenth na aminadong mahilig sa sport na tennis. Nang hamunin kasi ito na kumasa sa isang tennis match, pabiro nitong sinabi na bawal daw imbitahan si Sinner. Sino naman kaya ang Sinner na tinutukoy ng Santo Papa sa kanyang biro? Ang pasilip sa humor ni Pope Leo the fourteenth, alamin sa aking report. Nagbunyi kamakailan ng Simbahang Katolika sa pagkakahalal ni Pope Leo the fourteenth bilang ikadalawang daan at animnapu't pitong Santo Papa. Matapos ang Papal Conclave, unti-unti nang kinikilala ng mundo ang pagkatao ni former Cardinal Robert Prevost na may taglay din palang kulit at hilig sa sports na tennis. Sa isang press briefing, hinamon ng media si Pope Leo the fourteenth ng isang friendly match laban sa isang professional tennis player. Pero ang Santo Papa agad kumambyo at pabirong sinabi na bawal daw imbitahin si Sinner. Hindi ang taong makasalanan, kundi ang world number one sa men's singles ng Association of Tennis Professionals, a three-time Grand Slam champion na si Jannik Sinner. At kahit na may bahid din siya ng kasalanan, bukas naman daw si Sinner na makalaro ang Santo Papa kung mabibigyan ng pagkakataon. Samantala, ibinahagi din ng isang U S-based journalist ang kwelang experience nito sa Santo Papa. Nakilala daw siya nito na isa sa mga naghagilap sa mga kapatid ng Santo Papa para makapanayam kasunod ng Papal Conclave. Biro pa ni Pope Leo the fourteenth, mas marami pa raw silang screen time kaysa sa kanya. Maging ang papabili nating si Luis Antonio Cardinal Tagle ay masaya ring ibinahagi ang kanyang cute encounter kay Pope Leo nang manghingi ito ng candy sa kasagsagan ng Papal Conclave. Nakalaunan ay magtatakda pala sa kanya bilang Santo Papa ng Simbahang Katolika.
Eh, ikatabi ko nga si Cardinal Prevost, ganyan. Nung humihinga-hinga na siya ng, uh, ko, gusto mo ng candy? <laughs> Gusto mo ng candy? Sabi niya, sige, bigyan mo ako ng isa. <laughs> Ay, ko, yan ha. Yan ang unang act of charity ko sa sa bago, sa, sa Pansa Santo Papa. <laughs> Na, so may mga ganung, may mga ganung moments.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At sa ating huling trending story, Mother and Son Goals. Inspirasyon ang hatid sa netizens ng mag-inang itong mula Texas, U S A. Sa isang pambihira at espesyal na pagkakataon kasi, magkasabay silang nagtapos sa graduate school. Ang kwentong double celebration ng mag-inang Brandy Fields at Kyle tunghayan sa trending na kwento ni Angelica Cosme.
Double celebration talaga para sa magnanay na ito mula Texas, U S A na sabay inabot ang kanilang pangarap. Ang mag-inang Brandy at Kyle Fields sabay kasing nagtapos sa graduate school sakto pa noong Mother's Day weekend. Ang fifty-year-old na si Brandy, Executive Master's Degree in Business Administration, habang Master's Degree in Liberal Arts naman ang tinapos ng twenty-three anyos na si Kyle sa Texas Christian University. Ayon kay Kyle, hanga siya kung paano napagsasabay ng ina ang pag-aaral, pag-asikaso sa pamilya at pagtatrabaho, bagay na nagsilbing inspirasyon sa kanya. Aniya, hindi lahat ay nabibigyan ng pambihirang pagkakataon na graduate kasabay pa ng kanilang magulang. Dahil pa nga rito'y lalo raw tumibay ang relasyon ng mag-ina na magkasamang nagpupuyat tuwing may tinatapos na schoolworks. Habang napaka-espesyal naman para kay Brandy ang makasamang magmarcha ang anak na si Kyle at patunay din itong sa edad na fifty, learning knows no age. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.